Former N B A player at import sa K B L na muntik nang tumapos sa karir ni Abando, si S J Belanghel naman ang pinilayan, tirador ng mga Pinoy at Rhenz Abando bibitawan na ng team nito na Anyang Red Boosters. Paano na sila kay? Kaka-move on lang ng mga Filipino and Korean basketball fans sa nangyari kay Rhenz Abando sa K B L ng Korea, kung saan ay ang bagay na ito ang mumuntik ng tumapos sa karir ng ating kababayan sa pagbabasketball. Natatanda ang ilang buwang napahinga si Abando dahil sa multi-injury na natamo nito sa kanyang alanganing bagsak sa isang laro. At ang may gawa nga nito ay ang six foot ten former Houston Rockets player na si Chinanu Onuaku. Hindi nagustuhan ng mga Pinoy ang pagsahod ni Onuaku kay Abando. Halatang may pakay na hindi maganda si Onuaku na masama sa Pinoy highest paid import sa K B L. Kaya ang naging resulta one hundred K na multa plus game suspension. Hindi ko lang alam kung natuloy ang planong demanda ng kampo ni Abando dito kay Onuaku, pero even nga ang mismong K B L ng Korea ay hindi nagustuhan ang act na ginawa na ito ng international import ng Sky Gunners. At makalipas nga ang ginawa niyang ito kay Abando ay another Pinoy player na naman ang biniktima ni Onuaku sa isang laro na nagresulta na naman ng isang injury. Ito nga ang ating Gilas point guard na si S J Belanghel. Ayon sa report ng page na ito na nakatutok sa mga kaganapan sa basketball scene sa Korea ay nagtamo daw ng fracture si Kabayan at posibleng mapahinga hanggang sa pagtatapos ng two thousand twenty-three at two thousand twenty-four K B L season. At ang naging dahilan nito ay noong makakabanggaan niya si Onuaku sa naging laban nila kahapon kontra Sky Gunners. Nakapagtala lang sa game na ito si Belanghel ng anim na puntos kung saan ay talo din ang kanilang natamo sa kamay ng kupunan ni Onuaku. Dahil dito ay maraming Pinoy na naman malamang ang magagalit sa former N B A import na ito dahil tila tirador talaga ito ng mga Pinoy players sa K B L. Manatiling nakatutok sa ating channel para sa marami pang updates about dito kay Belanghel. Samantala, tila hindi na masaya ang K B L team ng ating kababayan na si Rhenz Abando sa serbisyo ni Lakay dahil nito lang ay may ilang mga reports na tila gusto na raw bitawan ng kanyang Red Booster si Abando. Ayon sa post ng Korean page na ito sa Twitter ay may balak daw ang kupunan nito na kumuha ng mas matangkad na forward player dahil tila nakukulangan ng Anyang sa size na taglay ni Abando bilang forward since ginagamit nila si Lakay sa laro sa forward player. Ang statement daw na ito ay nagmula mismo sa team manager ng Anyang. Well, hindi naman lingid sa ating mga taga-subaybay ni Abando sa K B L ng Korea na malaki talaga ang tulong na naibibigay nito sa kanyang team. Sa katunayan, isa nga sa mga assets si Abando ng Anyang sa opensa man o depensa. Sa aking pansariling opinyon ay malaki ang kinalaman dito ng injury na natamo ni Abando na kung saan ay hanggang sa ngayon ay hindi nagiging consistent ang kanyang paglalaro sa Red Boosters. Posible siguro na iniisip ng kanyang management na hihina na ang laro ni Kabayan kahit pa nga gumaling ito, kung kaya't kukuha na lang sila ng bagong Asian import na mas malakas at mas matangkad kay Lakay. May mga manlalaro nang napipisil dito if ever na matuloy ang pagkuha ng Anyang ng bagong Asian import na atin namang pag-uusapan sa ating mga susunod na mga video.